Okay, so pabati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So mayroon po tayo ditong aircon ng tatak I T C L, no? So ang problema po nito ay patay sindi, patay sindi ang compressor. Eh, kabago-bago pa lamang ka-master, no? So ituturo ko sa inyo sa mga oras na ito kung bakit nga ba namamatay ang compressor ng unit na to samantalang ka kabago-bago lang. So ito, ito po ay in-install ng ating mga uh, service center noong nakaraang taon dahil ito po ay under construction pa dati. Ang nangyari po ay inuna po munang i-install yung syempre yung copper tubing plus etong indoor unit at yung outdoor unit. Pagkatapos po nilang ma-install, natenga po ng isang taon kasi hindi pa nga ho, uh, ano, hindi pa nga ho tapos itong unit na to, yung uh, bahay na to. So ngayon, nung gagamitin na ho nila at nakalipat na ho sila, ito po, oh, nakalipat na ho sila. Ayan, mga nakaraan lamang, ay patay sindi, patay sindi na po ang compressor. So ating aalamin ngayon kung bakit nga ba patay sindi, patay sindi ang compressor ng aircon na ito mga kamaster. Yun, oh. Tingnan ho natin ha. Ayan. So yun po yung outdoor unit. Okay? At kung mapapansin natin, ayan oh. Napakahaba po ng tubo mga kamaster. Ayan oh. O ha, kita nyo oh. Ito mo yan oh. Dumaan ho dyan, dyan, dito, ayan oh. Tumawid pa dito, ayan. Then pumasok pa doon. Ang layo mga kamaster, ayan oh. So wala na ho ito sa ano, wala na ho ito sa tamang uh, length ng one point five na to, no. Oh. So kaya po talaga pala namamatay ang outdoor unit kasi kinakapos po ang outdoor unit natin sa bomba.
Tama sabi mo.
Kasi napakahaba po, oh, ayan oh. Tingnan natin ha, ayan. Para magkaroon po kayo ng idea. Yung nga lang, medyo mag-ala Spider-Man ho tayo dito. Aray ko.
Yan. Iya. Iya. Nako. Aha, dahan-dahan ka, master. Dahan-dahan ka, master. Yan o. Ay, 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 ayan. Up, ya. Yan o. Kita mo. Oh, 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 up, up. Left, up, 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 up. Right. Ay, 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 ay. Left. Right.
Ayan. So, kung mapapansin mo, nakabukas ang unit natin doon. At the same time, patay sindi, patay sindi ang ating compressor. Ayan oh. So, naka-zero ho yung ating amperahe. Ayan. Zero. Okay? Tapos sabi ko nga ho sa inyo, ito na naman tayo eh, no, na napakanipis po, ayan oh. Napakanipis ng ating uh, insulation. Ayan oh, kung susukatin po natin, ayan oh. Ito lang oh. Pinag-isa na naman po nila yung dalawang tubo sa iisang insulation. Tapos pumasok pa sa uh, inside ceiling. Kapag ka inside ceiling, dapat ang ginagamit po dyan is mga uh, makakapal na ano na insulation.
Tama sabi mo.
So ang nangyari po, after nilang ma-install uh, itong uh, aircon na to, natenga ng isang taon dahil uh, under construction pa nga. At nung mga nakaraang buwan, uh, nandito na ho sila. Nung pinandar nila, ayun, patay sindi, patay sindi na yung outdoor unit.
Tama sabi mo.
Tingnan, gumagana naman, oh, yan oh.
Ayan. So kung anong suggestion ng mga troubleshooting na ginawa ng ating mga minamahal na service center. Tapos nagpatawag na naman si sir ng ibang technician para magpa-second opinion nga. Yung nga lang, nagpalit na ng mga sensor daw, indoor sensor, outdoor sensor. So, ganun pa rin, namamatay pa rin ang compressor. Ayun. Ano. So wala ho sa sensor ang problema nito. Ayan o, gumagana na naman. Okay, tingnan ho natin kung hanggang ilang amperes po uh, ang uh, uh, binabato ng ating compressor. Okay? Para mas uh, baka makatulong ho ito sa ating mga kababayan na customer kung kayo ay magkaroon ng uh, ganitong ano um, uh, issue na, na patay sindi patay sindi ang ating compressor. Ayan no. Uh, baka ho makatulong itong ano uh, video nito. Actually, ito po talaga yung uh, ano ni T C L, no? Ito po talaga yung common na uh, problem ni T C L. Pero nagkakaganito lamang ho yan. Siyempre may mga reason ho yan. Ngayon, ang isang reason ko, ang, ang isang reason po kung bakit uh, namamatay ang compressor ni T C L ay sa sobrang haba po ng tubo.
Tama sabi mo.
Ayan, no. Kita mo, six point three, six point four, six point five. So kailangan may makuha po tayong seven point, ayan, no, seven point three amperes. Minimum of seven point three, maximum of eight amperes. So tingnan ho natin dito. Tingnan niyo mga kamaster, ha? Ayan, humahataw na po siya. Baka magkaroon ho kayo ng idea kung bakit siya namamatay. Ayan o, lagpas na ho siya sa, ayan o, lagpas na ho siya sa uh, maximum current. Kasi ito yung minimum, yung seven point three, maximum of eight, uh, eight amperes. Ayan o. So ayan o. eight point eight. Ayan o. Tingnan natin na, bakit namamatay. Yo, eight point nine na. Ay siya, ay high current. Oh, ay kawawang compressor. Ay, ay, nakaikasaklap. Oh. So kapag gaganyan ka mga kamaster, no, hirap na hirap na hirap po ang ating compressor. Oh, sabi nga, ang bilis mamatay. two to three minutes na mamatay ang uh, uh, compressor. Paano namang hindi mamamatay? Kasi nga po, hirap na hirap ang ating compressor. Ayan ho. Tapos, ayan pa, nagka, nagka-doble-doble pa yung dalawang uh, three eight tsaka one fourth pinagsama sa isang insulation. So magkaka, magkakaproblema po talaga tayo niyan. Yan o, eight point four, eight point five. Ayan. So dapat ang, ang minimum natin ay seven kasi ang dapat ang ideal natin ay seven point three o kaya maka, kahit makaabot man lang tayo ng mga uh, seven hanggang seven point five, okay na yun eh. Pero yung eight point seven, lumagpas ka na dun sa maximum, ang tawag dun ay high current. So mas mabilis pong umiinit ang umiinit ang ating compression pagka ganito, ha. Ayan oh. Dahil nga po sa sobrang sa sobrang uh, layo po ng ating uh, ano, uh, tawag dito ay ating uh, copper tubing. Ayan, ay nako, kasaklap. So tingnan natin gumagana po ito, ah, ayan oh. Tingnan natin yung pressure, one hundred fifteen P S I. one hundred fifteen P S I. Yan. So hindi ho natin pwedeng kargahan yan kasi ayun, namatay na. Yan, oh, zero point three na. Oh. Ay siya ikasaklap eh, namatay na oh. Ay zero point three. Oh. Ay two to three minutes nga ay namamatay na. Oh. Ay kasaklap. Hmm. Wala na oh. Gumagana pa yung blower pero yung kanyang uh, amperahe ay zero point three na lang mga kamaster. So ito yung nakaka nakaka ano dito no, nakakalungkot no, na pina-check na ni sir sa ating mga minamahal na service center. Actually, taga rito lang na naman daw yung nagkabit na ito. Ilang ito hindi pa nagagamit ho. Yeah, di ba? Kasi nga under construction pa dati to kaya tinakpan. Ngayon nung lumipat din sila at kailangan nilang gamitin to, ayun na, nagkanda leche-leche na. Tapos pina-check ni sila sa, syempre doon sa nang nagkabit, tapos walang proper na uh, findings. Ika nga, ayun, wala na. Ayan, tingnan natin, natin, tingnan natin. Tingnan natin. Ayun, wala na. Hinto na. So walang proper na, eh, zero na ha, zero, zero. So walang proper na troubleshooting output ang nangyari. Ngayon, nagpa-second opinion si sir sa iba.
Tama sabi mo.
Nakita agad natin na ang problema, malayo po masyado ang tubo.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Kaya kinakapos ng bomba ang ating compressor. Kaya after two to three minutes, sobrang init ng ating compressor. Ayan na. Wala na. Goodbye Philippines na. Okay. So ito lamang ho ang ano, ang reason kung bakit siya namamatay. Dahil nga po sa sobra-sobrang haba ng uh, tubo na ano na tinravel ng ating uh, condensing unit. At ito pa, kung mapapansin nyo, wala pong grounding. Ay, kasaklap. Oh. Oh, line uh, neutral, line, tsaka signal, wala pong grounding. So kailangan po dapat nagkakabit po tayong grounding dyan mga kamaster, no? Walang grounding. Pangalawa, uh, una pala, una, una, bakit namamatay? Siyempre, ang pinaka-reason dyan, yung sobra-sobrang haba ng tubo. Sobra-sobra po dun sa standard length ng uh, one point five horsepower na aircon mga kamaster. Dapat dun lang po tayo sa ano, uh, sa standard na length. Hangga't maaari nga, mas mababa pa dun sa standard para makuha natin yung uh, cooling efficient ng ating aircon. Pero pag sumobra ka dun sa standard na length, sobra-sobra pa halos times three, aba, eh, talagang ang compressor mo, hihingalin po yan, no, mamamatay agad. Tapos, pangalawa, walang grounding yung kanyang uh, wiring. Pangatlo, pinagsama ho yung um, dalawang tubo sa isang insulation. Siyempre, nagkabit po nito ay, ay mga kababayan nating service center. Sana naman, sana naman, wag naman po ganito. Gawin po nating standard ang ating trabaho. Ang materyales, ibigay natin ang the best para sa customer kasi pinagkatiwalaan po tayo. Ay, umandar na naman. Umandar na naman. Oh, wala namang error. Ay, kasaklap ay. Oh. Oh, tas ito lang. Oh, oh, umaandar na naman siya. Oh, tas ang masaklap dito, binayaran kayo ng maayos ng minamahal na customer. Siyempre, umaasa sila na magiging maganda ang output ng ating trabaho. Ito na nga.
Paglipat nila, boom, hindi nagamit yung aircon.
Tama sabi mo.
Kaya ngayon, sinusubukan tawagan ni sir yung service center para pabalikin, no? Then ipa-relocate na lang ho itong uh, ano, ang solution po dito ay relocation muna, no? I-relocate natin to, ilapit natin to sa standard na length ng uh, tubo base dun sa one point five horsepower na uh, capacity ng ating aircon. Ayan o, tingnan ha. O, five point nine na naman siya. Ayan. So nagha-high ampere po ang ating compressor. Siyempre kapag halimbawa masyadong malayo, eh talagang hirap na hirap ang ating compressor. At the same time, bobomba ng bobomba ng bobomba yan, tumaas pang ganyan, oh. Yan, oh, yan, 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 oh, yan, oh. Tumaas pa, tapos gumanon pa, tapos gumanon pa, ay, kasaklap, ay, oh. So hirap po talaga ating compressor, kaya to the point, nag-high ampere po siya. Dapat ang ating makukuha lamang natin dito ay mga seven hanggang seven point five. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan mo, umahataw na siya, yan, oh. Oh. Dapat seven point two, seven point three, seven hanggang seven point five. Ayan, oh, wala na, oh, oh. Oh. Oh, ay, nako, oh. Oh, lagpas na sa, ano, eight amperes. Ay, nako, ay kasaklap. Oh. Oh. So, ano pong aasahan natin dito? Siyempre, patay sindi, patay sindi ang ating compressor. Ngayon, ang, ang uh, lamig, oh, siyempre, hindi, hindi, hindi tuloy-tuloy. Kasi nga po, patay sindi yung production. Ayan, oh, eight point eight. Oh. Oh, eight point nine. Oh, nine, nine ampere. Ay, nako. Ay, talagang mamamatay ang compressor. Oh, nine point one. Oh, nine point two. Oh, saka siya mag magme-menor ngayon kasi hindi talaga kayang mag high speed ng dere dere diretso ang ating compressor, mga kamaster. Dapat mag mag high speed po siya ng at least mga one to two hours, no? After niya mapalamig ang uh, uh, kwarto, after one to two hours na naka high speed, magmi-medium speed po yan at saka maglo-low speed. Ayun. Ang problema, diretso siya nag high speed, after uh, mga one minute, ayan, maglo-low speed na. Yan na. So, yan. Pa paulit-ulit na lang ho yan hanggang sa mamatay na naman yung ating compressor, mga kamaster. So, antayin natin mamatay. Ayan, antayin natin siyang uh, uh, mag-off. So, ayan ha, paalala lang ho. Ang reason po kung bakit siya namamatay ay dahil po sa sobra-sobrang haba ng tubo to the point na nahihirapan na pong magbomba ang ating compressor, mga kamaster. Okay, so ganun, magkagayon pa man, paulit-ulit na ho yan. Patay sindi, patay sindi. At least, di ba, mga kamaster, naka, ayan, one hundred fifteen, um, uh, one hundred fifteen uh, P S I. So magkagayon pa man, no, dapat pasok ho tayo dun sa standard na length ng tubo base sa capacity ng ating, ay, namatay na naman, oh, wala na, oh, zero point three. Ay, kasaklap, oh. Oh, ganun lang, paulit-ulit ho yan. Kaya siyempre, Ang lamig, hindi tuloy-tuloy kasi nga po patay sindi patay sindi ang compressor. Okay, so sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa mga kababayan na technician, mga customer na bakit nga ba namamatay ang compressor. Siyempre, ang tinitingnan natin dyan, ang uh, tinitingnan natin ang gulo dyan, reason, yung kanyang length. Pasok ba sa standard length yung inyong uh, compressor, yung condensing unit?
Bahala ka sa buhay mo, ginusto mo yan.
Okay, so basta ang problema na ito, sobrang haba po ng tubo, no? Kaya ho nabu na nahihirapan ang ating compressor. Okay mga kamaster, so maraming salamat po.